At siyamnapu't siyam, ay isang Turkish na propesyonalng volleyball, naglalaro siya sa gitnang posisyon ng blocker. Sa kasalukuyan, naglalaro siya para sa Vakıfbank Istanbul at miyembro ng pambansang koponan ng volleyball ng kababaihan ng Turkey. Paglalaro ng karera Club sa twenty sixteen seventeen Turkish Women's Volleyball League season, si Zehra Güneş ay ipinahiram sa Beşiktaş J K, isa pang pambabaeng volleyball team. Sa susunod na season, bumalik siya sa kanyang home club. Nasiyahan siya sa kanyang unang titulo ng kampeon sa liga noong twenty seventeen eighteen season kasama ang Vakıfbank Istanbul. Siya ay ginawaran ng Vestel Special Prize ng twenty seventeen eighteen Vestel Venus Sultans League, na siyang Turkish top-level volleyball league na itinataguyod ng Vestel. Lumahok siya sa twenty seventeen eighteen C E V Women's Champions League kasama ang kanyang koponan na Vakıfbank Istanbul, na naging kampiyon. Internasyonal naglaro si Zehra Güneş sa twenty fifteen European Youth Summer Olympic Festival na ginanap sa Georgia. Nakibahagi siya sa